Ang Roosevelt Island.
Sa videong ito, ipapasyal namin kayo sa Roosevelt Island, dito lang sa New York, sa may Manhattan. Pero ang gagawin natin bago makapunta doon, ang sasakyan natin ay ang tram. Napakaganda kasi ng view rito.
Wala siya tayo doon sa station, no? Alam niyo bang nasa tram kami ngayon? At kami ay naglalakbay. Tingnan niyo naman, nasa ilalim. Oh, di ba? Malayo na tayo doon, no? Ang pupunta natin ngayon ay ang Roosevelt Island. Ayan, hindi natin makita kasi maraming tao dito sa loob ng tram. Ayan, kita nyo? Kayo, okay ba? Ayun, no? Pataas na tayo ng pataas. Pataas ng pataas. Ay, wow. Oo nga, no, may basura.
Pero bago namin ipapakita sa inyo ang Roosevelt Island, papakita ulit namin sa inyo nakaraang video kung saan kami nagpunta sa Central Park.
Natin, no? Ang Dior. Ayun. Ayun, no? Ang ganda, di ba? Abe. Pa-picture muna tayo dyan. Hey! Pa right, sa ating paglakad pa rin. Dito, ngayon dito. Nagpapalimos yan. So, si babe, sa'yo nandito. Kumakanta dito sa park, oh. Ay, <laughs> salamat Kuya Kaloy Baez. Salamat po. <laughs> Uh, kakain tayo ng healthy fruits. Bridge na yan, makikita nyo yung Dalawang Torre. Ayan. Oh, di ba? Ayan, doon tayo galing. Hindi ko na alam. Kailangan puntahan ko lang. Oh, maganda rin tong lugar na to. Oh. Oh. Picture sa bato.
At twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you.
Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Ito yun ba ang Louis Vuitton ng New York? Louis Vuitton.
Ito na ang inaabangan ng lahat, ang tour natin sa Roosevelt Island.
Dito na tayo sa Roosevelt Island. Nakikita nyo, parang Brooklyn Bridge, pero hindi din Brooklyn Bridge. Hindi ko alam kung anong bridge yan. Nandito kami. Hoy, dito ka, dito ka. Hoy. Hoy, hoy, okay. Thank you. Tara, tara. Tara, tara. Ang ganda ng bridge, di ba? Okay, ang ganda, di ba? O, uh, bibigyan ko lang yung bridge. Ang ganda. Ay, punta tayo dito. Oh, pumunta ng Roosevelt Island. Ay, nandito muna tayo sa Roosevelt Island. Grabe, akala ko. Ano yun, nuclear power plant? Sakay tayo dito sa Roosevelt Island Tram Station. Ang tram, oh. Ang ganda. Ah, sakay tayo ngayon ng tram, guys. Papuntang Roosevelt Island. Kailangan natin magbayad. Ang ganda, oh. Ang galing. Buti na lang na-discover natin to. Ito, tram, no? Tram. Laki, no? Hindi ka ba sumakay ng tram? Hmm? Ah, parating yung isang tram, oh. Pababa siya. Kita nyo? Ito tinatawag nila na tram station. Di ba nakakatakot? Diyan kami sasakay papuntang Roosevelt Island. Lumalas na tayo dun sa station, no? Alam niyo ba nasa tram kami ngayon? At kami ay naglalakbay. Tingnan niyo naman, nasa ilalim. Oh, di ba? Malayo na tayo dun, oh. Ang pupunta natin ngayon ay ang Roosevelt Island. Ayan, hindi natin makita kasi maraming tao dito sa loob ng tram. Ayan, kita nyo? Okay, okay ba? Ayun, oh, pataas na tayo ng pataas. Pataas ng pataas. Ay, hmm. The tram. Ang ganda ng tram. Diba? Excited ba kayo? Sakay tayo. Oh. Oh, where, where are we now? Taas na dito. Ganda, di ba? Dito sa ano? Oh, di ba? Ganda. Ano ba yun? Brooklyn Bridge ba yan? Hindi naman, di ba? Ang ganda, oh. <laughs> Oh! Oh, ang galing! Look, it's so nice. You're going down. <laughs> Oh, now we're in Roosevelt Island. Oh no, ito na. Ah, may hole. Oh, may hole so that oxygen can go inside.
We're at Roosevelt Island?
Yes! Okay, bye-bye New York. We're now in Roosevelt Island. <laughs> Ay, New York pa rin ba to? <laughs> Oo nga, no. Ang ganda, tingnan niyo yung tram mo. First time ko nakasakay dito, grabe. Kita niyo ba? Ayan, kakalabas lang namin ng tram. Ayan yung tram station. Kaya, kita niyo? Ano, wala si Sonsi Babes. Ano, enjoy ba? Enjoy much? Enjoy much? May ferry dito. Saan ba tayo papunta yung ferry dito? Ferry New York. Dito pa rin tayo sa Roosevelt Island. Ayan, nakikita nyo, merong isang tram na padaong. At kami nandito ngayon sa bandang river. Hindi ko alam kung anong river to. Pero kita nyo, napakaganda kasama ang mga pangit na to. Ayan o. Sa Tram Island. Tram. Ganda ng tram. Diba? Kayo ba kayo? Sakay tayo. Oh. Oh, where, where are we now?
On First Avenue. One, two, I think the second one. The second one. The yellowier one? No, the, the like the one with the arches. The, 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 the brown arches. I lived on the sixth floor.
I can't see it. So cool!
There's my apartment.
Where?
Tingin ka dyan. Oh, di ba? Nasa loob kami ngayon ng tram. Tram, tram, tram. Oh, Chachi, ano ginagawa mo dyan? Ayun. Ang ganda, tingnan mo. Hindi mo abot yan. Kumain ka marami para maabot mo. Ayun, yung isa pa tram mo, pauwi na yun. Bye-bye. Ah, syempre, kasama ako. Ay, pababa na tayo.
We're going over the river.
Look, ayun yung Statue of Liberty. Wow, this is cool. Ang ganda. Ano sa kabila na?
We're going over it.
Rick and Abby.
Oh, we're going over the East River.
Ano na, eh, kita niyo ba yung river?
Guys, it's a
Ganda, oh. Galing, picture muna kayo. Mm, mm.
It's actually really
Ay, kuha na ulit natin yung video. Ganda, di ba? Dito sa ano. Oh, di ba? Ganda. Ano ba yun? Brooklyn Bridge ba yan? Hindi naman, di ba? Ganda, oh.
I'm afraid if this fell in the river, I'm afraid swimmer.
Oh. Oh, ang galing. It's so nice. You're going down.
River. Oh, good. No, we're
Oh, now we're in Roosevelt Island.
See, this is what I was
Oh no, ito na.
And they hold the.
Uh, may hole. Oh, may hole so that oxygen can go inside.
We're at Roosevelt Island?
Yes. Okay, bye-bye New York. We're now in Roosevelt Island.
Bola New York pa din.
<laughs> Ay, New York pa rin ba ito?
The island is it?
Oo nga, no. O sige, baba muna kami ha. Baba, baba, baba muna kami, mamaya na lang. <laughs> Muli, nandito na lang tayo. Pababa na naman tayo ng kabilang uh, ibayo. Ayun, galing tayo dyan. Doon tayo nagpa-picture kanina. Doon. Tsaka doon kanina. Ngayon, nasa kabila tayo ng tram. Ayan, dyan tayo pupunta ulit sa side ng mainline New York. At yan. At syempre sila yung mga batang pangit. Ayun. Ayun, bye-bye Roosevelt Island. Salamat. Siyempre, pumunta tayo ulit doon. Diba? Ang ganda, di ba? Ayun, napakaganda ng lugar. Ang sarap yata mag-boating dyan. Walang mga floating restaurant dito, no? May mga floating restaurant dito. Para sa Dubai, maganda. So wala silang ano. Ayan, dito oh, may Ferris wheel, oh. Ano tawag dyan? Ferris wheel o roller coaster? Roller coaster, di ba? Ginagawa pa lang. Ah, syempre, may park. Di ba naghanap kayo ng park? Ayun, may park doon, no? Ayun, no? Park para sa mga bata. At syempre, ayun, mga sakyan sa ilalim. Napakaganda. Napakaganda talaga. Ayun, bye-bye. Bye-bye. Sunod naman, kayo naman. Pabalik na kami, kayo papunta pa lang. Oh, yeah. Oh, ang ganda talaga ng New York, oh. At yun, pababa na naman kami. Kita niyo yung lugar. Napakataas, grabe. Tingnan niyo, guys. Siyempre, dito. Hmm. Oh. Hmm. Nasaan na tayo?
Pabalik na tayo ng mainline. Mainland. Mainland. Ayan. Dito na sa kabilang ibayo ng tram. Siyempre mga bata, ayun, ang ganda na talaga ng bridge na to. Hindi ko alam kung anong bridge to eh. Ano ba tawag sa bridge na yan? What do you call that bridge? I don't know. Pero maganda siya. Kasi makasakay yung tram. Oh, okay, dito na tayo. Ayan na, ayan na. Bababa na tayo. Napakaganda. At least na-experience natin to. Ang makasakay ng tram dito sa New York. New York. Yan. Ganda. Sasakay na lang tayo ng ano, subway. Sa subway na lang tayo. Pupunta na lang tayo ng hmm, Chinatown. Ano gusto mo ba sa ano? Ang galing oh. Ang galing ng ano natin, ayan. Pa-park na tayo. Magpa-park na tayo dito sa kabilang sa kabilang kabilang station. Ayan na mga sasakay oh. Sasakay naman yan kabila. Hintayin nila tayo lumabas. At sila naman papasok at sila naman pupunta doon sa kabilang yun. Okay, dito na tapos ang ating video. At magbabay na tayo. Bye-bye! Ang kakatapos lang namin sumakay ng tram at nandito pa kami sa ilalim ng Roosevelt uh, tram station. Ano yan, palakad kami ng uh, west side. Kita nyo ang lugar. Uy, Tesla oh, pero taxi lang yan. Gusto magpagupit. Oh, ang ganda talaga ng New York, New York, New York, New York. Ano, dito lang tayo lumipat ng state. Gusto mo? Ha? Ang ganda pala rito eh. Nagpalipat ka pa kasi ng license. Nag-license endorsement ka pa. Pwede naman pala tayo dito tumuloy. Oh? Ang ganda, ang ganda dito sa New York. Tingnan nyo. Oh? Lalakad lang kami oh. Tapos yung mga bahay, ang ganda rin oh. Hanapin natin ang subway. Puro lang kami subway dito sa New York. Lagi na lang kami nagsisubway. Hindi kami nagta-taxi rito. Puro lang subway, train. Ito ang Canal Street kung saan tayo kakain dyan sa may Chinatown.
Siyempre, pagkatapos nating mamasyal, magugutom tayo. Kaya maghanap tayo ng makakainan. Kaya pupuntahan natin ngayon ang Chinatown kung saan tayo kakain ng noodles.
Ang sasakyan natin. Papuntang Chinatown. Pasok tayo dito.
Ito na nga tayo sa Chinatown dahil alam nyo kung bakit uh, nandito na tayo sa Chinatown. Dahil ang McDonald's ay may Chinese signs na siya. <laughs> You know, eh, McDonald's, China, China. Ito tinatawag na Chinatown dito sa New York. Oh, may translation lahat to, di ba nyo? Oh, di ba? Para tayo nasa China. Ito ang pinanggalingan nating mga ninuno. Ito, Harley Davidson. Tingnan mo yung McDonald's, Chinese! Chinese McDonald's. Ito, may napili na kami. Ang special Chinese noodle na nineteen fifteen pa. Ito na ang original nineteen fifteen, since nineteen fifteen na noodles. Ang sarap niyan. Oh, start na natin kumain, guys. Nandito kami ngayon sa Chinatown, sa Canal Street, dito sa may New York. Kita ko sa inyo ha, kung ano itsura ng Canal Street. Ito, puro mga inchik yung mga nandito. Yan yung mga signage.
Abangan bukas, itutuloy natin ang ating pag-tour sa Chinatown.
Ang tatangkad, di ba? Ako dyan!